Noong 15 ng Abril taong 1912, lumubog ang British luxury passenger liner na Titanic sa Hilagang Atlantiko matapos mabanga ang isang iceberg sa kanyang unang paglalakbay mula Southampton patungong New York City. Mahigit sa 1500 na tao ang namatay sa trahedya, ginagawa itong isa sa pinakamamatay na maritime disaster sa panahon ng kapayapaan sa kasaysayan. Sa parehong pecha noong 1947, binasag ni Jackie Robinson ang hadlang sa kulay sa Major League Baseball nang siya ay magsimulang maglaro bilang first base para sa Brooklyn Dodgers. Itinuturing na napakahalagang yugto ito sa kilusan para sa karapatang sibil sa US, dahil si Robinson ang unang african American na naglaro sa mga pangunahing liga sa makabagong panahon. Noong ikalabing lima ng Abril taong 2013, naganap ang pambobomba sa Boston Marathon, kung saan sumabog ang dalawang homemade bomba malapit sa finish line ng karera, na ikinasawin ng tatlong tao at ikinasugat ng ilang daan pang iba, kasama na ang labing anim na nawalan ng mga miyembro ng katawan. Ang pag-atake ay isa sa pinakamatinding kaganapan ng terorismo sa US mula sa mga pag-atake noong ikalabing isa ng Setyembre.